Hi guys! Meron naman akong i-share sa inyo. Um, ito yung isa sa mga win streak ko na video gamit si Tigreal. So, panoorin niyo yung mga, kung ano yung mga diskarte ko dito sa laban na to guys. Ang first strategy ko dito guys is Tigreal ako at may Thamuz.
Even death cannot deprive our iron will.
So, uh, mataas ang chance na maka first blood kami. So, tinaypan ko siya na first blood kami, magpa first blood kami, pero hindi ko pala na enter. Kaya hindi alam ng Thamuz, talagang pinarm niya lang yung uh, minions.
I do not back down. As I am the vanguard of the White Order.
So, usually kasi pag magpa first blood uh, kayo, tips ko lang guys, no?
A costly victory looks pale and weak.
Yung mga common mistakes ng mga kalaban is lumalabas sila sa tower. Diba? Tapos, uh, yun na nga, hindi nila chinecheck yung grass katulad yung ginagawa ko yung sa alpha ko na video.
Together we are the Light Order. We fight to the end.
Pagdating ko dito, i-check mo talaga yung grass kung sino yung nakatago. Kasi malay mo tatlo yan or dalawa.
Although I'm walking in the frost,
So, mapa-first blood ka, madidelay ka na, bibigay ka pa ng two hundred gold. <laughs> Do, bibigay ka pa ng two hundred gold na libre. So, ayan, ang tagal lumabas kasi kini-clear kagad ni Thamuz yung minions eh. So, walang chance na makalabas si Zilong. Tapos, yun na nga, hindi ko nga pala na, na uh, eto, hindi ko pala na done. Hindi ko na-click yung done. Tapos, na A F K pa ako <laughs> dito. Sobrang tagal ko tumayo. Dapat ka, pala galaw-galaw konti. Tapos, ayun, umalis na nga ako dito. Kasi wala na first blood eh. Nauna na na first blood yung kasama namin. Pumunta na lang ako dito since nakita ko si Alpha na magagang.
we are the shield of the people.
Ayan, nag-follow up na lang din ako.
Yay!
Ayan, nakapera tuloy kami.
Our faith illuminates every darkness.
So, ayan, pera yung tower guys. So, since walang backup yung mid, since kita naman natin sa mapa, so ayan, pinarm <laughs> namin tong tower. Libre hundred five nakuha ko dito as a roam support. And then, napatay pa namin to ulit. <laughs> Yung Valir.
Yay!
Pagod yung Valir guro eh. Hindi naman lang kami na knockback. Yun tuloy, easy money tuloy yung Valir.
A true knight never stands by.
So ayan, trinay ko i-push ito since yun na nga, halos walang activity na rotation yung kalaban.
To protect our homeland is a knight's duty.
So pinush ko na lang yung mid. Ayan, tapos support ulit dito sa turtle.
Beneath the lining of glory.
Pag napatay itong turtle, level four na eh. Ayan, na-knockback na rin. <laughs> Pero patay pa rin to. Kawawang Valir. <laughs> Walang support yung top eh. Mabagal yung roamer nila, yung Aldo roam. Hindi maganda yan guys. Pang classic siguro guys. Sa classic maganda yan. So ito, huli din ito. Walang map awareness eh. Yung mga ganun na, na kalaban. Dapat may map awareness kayo na basag na yung mid nyo, tapos nakuha yung turtle. Siyempre magtataka kayo saan naman pupunta yung nagro-roam, lalo na yung, um, tank nila or roamer.
I stand for the Empire.
Check nyo yung roamer nila guys kung sino. Si-, Siyempre roamer nila tank.
A true hero has come to help.
Tank na lang yan eh, or support yung nagro-roam. Kasi yan naman yung, um, role ng mga tank pati support eh, roamer. Pero itong Vexana namin, nag-roam din siya. Ayan no, meron siyang roam sa taas ng ulo niya. So, ideal din yung strategy yan guys.
Expectation can be burden.
Eto, patay to. Naku po. <laughs> Ay, naku po, Aldous. Um, usually strategy yan ng mid kasi roam, mag, nag, nag, aalis yan siya sa lane niya.
March on. Sound the horn of victory.
So, madidelay yan siya. So, kaya nga mayroong roam item siya kasi pag ikaw ang pinaka-lowest H, um, gold, pati X P sa kasama, eto patay. Easy. <laughs> Pag ikaw yung pinaka-lowest X P or gold sa kasama, mayroon kang bonus, mayroon kang bonus gold pati X P. Kaya, kaya ideal yung mga mid laner katulad ng Vexana na nagro-roam kahit sabihin nating mid laner siya.
Honor is the most precious legacy of a great warrior.
Kasi yung na nga, sum, uh, pa, umaalis niya siya sa lane, so strategy yan sa mid lane. Pero hindi naman lahat ng, uh, mage nagro-roam. So nakikita ko lang siya sa mga Vexana guys, or sa Eudora paminsan. Kasi yung Eudora talagang nagka-camp or tumatago ng matagal sa damo, 'di ba, para makakill lang. <laughs> So wala siya, hindi siya makaka-farm. So hindi siya makaka-farm ng minion, so wala siya makukuhang gold, 'di ba? Eto, patay to.
All glories to the Empire! Banish the darkness!
Etong game na to, hindi ko alam anong gi-, pinagagawa ng kalaban eh. Mga walang map awareness tong mga to.
Our faith illuminates every darkness.
five minutes within the game pa lang, nasa six assist one kill na tayo. Tapos ang ganda na ng mapa natin, may map advantage na tayo. Tapos yun na nga, kuha na ang advantage ng turtle kasi guys, kasi, um, may chance na triple yung makukuha mong kwan, ah, turtle. Depende kung makuha mo agad.
I do not back out.
To, so tatlong beses siya mag-respawn.
I lead with honor, as I am the vanguard of the Light Order.
So malaki yung gold na ibigay ng turtle guys, pati X P. two hundred ata yung bigay ng gold sa turtle eh. Sa lahat ng kasama. Kahit sabihin natin hindi ka tumulong na patayin yung turtle, two hundred ata yun guys. Sa pagkaalam ko lang guys ha. So times three kung nakuha niyo yung turtle tatlong beses. Plus A X P pa. Hindi ko alam magkano yung X P pero Malaki na rin yun guys, kahit papaano. Libre yun eh. So etong ginagawa ko, hinihintay ko yun.
To protect our home, banish the darkness!
Yun ang hinihintay ko guys. Kasi ma-, ma-, magalaw yung kon eh. Magalaw si Brody.
March on.
So hinihintay ko talaga yung stun ni Mia.
Sound the horn of victory.
Or yung immobilize ni Mia na skill.
A real man never hides in the bush.
So, hindi ko alam nung ginagawa ng Aldous. Yung mga ganitong laban, halos sure win na to eh.
Beneath the lining of glory, bloodstain.
Halos walang laban na tong mga, halos wala na tong mga comeback itong ganito. Ang laki na ng farm difference namin eh. Score pa lang is twelve two. Halos wala silang napa-farm talaga eh.
True hero has come to help.
Nadodominate pa natin, namin yung map. Eh wala talaga silang mapupuntahan. Wala silang mapuntahan na farm. Tapos stuck sila sa base nila.
Even death cannot deprive our iron will.
Tapos yung minions sinishare nila sa lima. Lima yun nandun eh. Siyempre, i-, papatay, ah, pupunta, lalapit ka sa minion mo para ma-, kahit sabihin natin hindi mo atakihin, masishare yung pag napatay yung minion, masishare yung X P pati gold sa lima.
A costly victory looks pale and weak.
Ibig sabihin lang nun, madidelayed talaga sila kasi hi-, hinati nyo sa lima yung X P eh, pati yung gold eh.
All glories to the Empire!
So wala talaga, delayed na kayo. Eh kami, pwede kami mag-farm, mag-separate lane para sa amin lang yung gold pati X P.
Together we are the Light's Order.
Di ba?
We fight to the end.
Yan yung mga advantage, disadvantage ng game guys. Dapat alam natin yung mga ganun eh. Ayun, nagpumilit lumabas yung iba. Siyempre, para maka-farm. Eto, hindi ko na, hindi ko na ginamitan kasi tiningnan ko yung map, medyo malayo sila eh.
War benefits none.
Hindi ko na ginamitan ng flicker ulti yung mga ganun. Yung Zilong. Yung target ko sana is Brody eh. Sinubukan ko na sundan yung Zilong, baka magkamali siya. <laughs> Makon natin, ma-pull. Papunta sa kasama.
Banish the darkness!
Ayan. Masyado silang visible sa map.
We are the shield of the people!
Talagang pilit. Halos ngayon ko lang nakita yung Angela nila since kanina eh.
Although I'm walking in the frost, the warmth of my heart will not dissipate. A true knight never says die.
Ayan na naman, may Bruno na naman sa mapa. Talagang pinipili talaga nila lumabas eh. Para maka-farm lang. Eh wala na to eh, yung mga ganito. Hirap ka na talagang lumabas. Kailangan nyo talaga ng team play. Etong ganito. Tapos, yung strategy sa mga ganito, pag na-stuck kayo sa, ah, base nyo, kailangan nyo mag-gank, pitas isa, pitas isa, para dahan-dahan makabawi.
This hammer is the most precious legacy of a great warrior.
Kasi kung, kung lalabanan nyo sa clash, lima versus lima, eh disadvantage na nga kayo, wala kayong X P, di ba? Pati gold. Wala kayong item. So, ayun. Siyempre, malulugi kayo, matatalo kayo sa clash. So, yung strategy dito guys is, Ambush kayo, lima kayo, tapos pitas isa, tapos atras agad.
A Real man never hides in the bush.
Yun yung mas best gawin nyo dito sa mga sitwasyon na ganito. Pero solo play, <laughs> solo game to eh, so I'm sure walang gagawa nun.
Our faith illuminates as we darkness.
Oops, nag-miss yung tulak ko.
I stand for the Empire!
Patay na rin to guys. <clears throat> Walang mapupunta. <laughs> Saan ka pupunta?
A true knight banish the darkness!
Ayan, lumaban na lang. Wala kang laban eh. Level nine pa lang kayo. Level fourteen na yung alpha namin. Ako level ten as support. Tapos wala pa kayong item. Talagang wala talaga kayong magagawa dun eh. Yung mga gustong mag-tank dyan guys, subukan nyo tong Tigreal guys.
We are the shield of the people!
Subu-, practicein nyo tong Tigreal. Recommended ko to sa inyo guys. Tutulong talaga to sa inyo pataasin tong rank nyo guys. Etong Tigreal.
Beneath the lining of glory, bloodstains.
Siguro sa win, win ratio siguro two to one. two panalo, isa talo. Depende, depende pa rin sa, sa galawan nyo pati sa kasama. Pero mataas ang chance ng win rate ng Tigreal.
A costly victory looks pale and weak.
Yung ulti niya kasi pati yung tulak, ang daming mga pwedeng gawin dun na combination guys eh. Kung talagang papracticein nyo tong Tigreal, mahahasa na lang kayo, ma-muscle memory nyo na lang yan.
All glories to the Empire!
Yung anong uunahin, tulak ba, anong magandang gawin, tulakin ko ba, ultihan ko ba, yung mga ganon. Muscle memory nyo na lang yan guys pag na-practice nyo tong Tigreal. So recommended ko to sa inyo yung mga gustong mag-tank na walang tank, yung libre mga tank, ito Tigreal libre, diba?
Now,
Namatay. <laughs> Namatay ng tower. Tinamaan pa tayo ng isang akala ko safe tayo dun. Tinamaan pa ako ng isang tower, ng last hit ng tower.
drive our iron will.
Pero wala na rin to guys, patapos na to guys. So salamat sa panonood guys, at kung trip nyo tong mga ganito na video guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod ko na mga video.
To protect our homeland is a knight's duty.
At saka paki-likes na rin ng video guys para sa support. So maraming salamat sa panonood guys, at sana nakabigay na naman ako sa inyo ng inspiration at technique dito sa, uh, video na to. So yun lang guys, bye!
Victory!